Matagumpay na ginanap ang unang Binungor Festival sa Barangay Bulanao, Tabuk City noong Marso labing dalawa hanggang labing lima taong kasalukuyan na pinagsama-sama ang ikapitungput anim na anibersaryo. Sa ilalim ng temang Commitment for Better Governance, nagtipon-tipon ang mga residente ng Barangay Bulanao, mga opisyal ng barangay at lungsod, mga kinatawan ng pamahalaan panlalawigan at iba't ibang stakeholder. Dumalo ang mga mahalagang opisyal ng gobyerno, kabilang si Gobernador Ed Dupa, Vice Gobernador Josel Baac at mga kinatawan nina Mayor Darwin Estranero ng Tabuk City at Kongresista Allen Jesse Mangowa. Binigyang diin nila ang kahalagahan ng festival sa pagpapalaganap ng natatanging kulinaryang tradisyon ng Kalinga, partikular na ang lutuing binungor na paborito ng mga bisita. Ipinaliwanag ni Barangay Secretary Megan Nawa Boliser ang pinagmulan ng pangalan ng festival, na binigyan diin ang magkakaibang komunidad ng Barangay Bulanao na binubuo ng mga tao mula sa iba't ibang kultura. Ang linggong pagdiriwang ang iba't ibang nakakaaliw na aktibidad kabilang ang Binungor Cookfest, Miss Bulanao Pageant, Miss Gay at ang Tararan Na. Unang Binungor Festival ay hindi lamang isang pagdiriwang ng kultura at pagkain, kundi isang pagpapakita rin ng pagkakaisa at pag-unlad ng Barangay Bulanao. Inaasahan na magiging taunang tradisyong ito at patuloy na pagpapalaganap ng kultura at turismo sa Tabuk City.